Nay, Tay, pati ako napapagod. Pero sabi ko sa sarili ko, ibibigay ko lahat. Iaalay ko po lahat para sa inyo. Lahat ho ng tinutulong namin, galing sa sarili namin bulsa, dugo at pawis yan. Tutulungan ko po kayo, tulungan ang mga sarili niyo. Kaya ako napunta rito dahil sa mga humingi sa akin ng tulong. Pag meron kayong life-changing decision sa buhay niyo, tanong niyo to sa sarili niyo. What is the wisest thing to do? And you will know deep in your heart kung ano ang sagot. Sana kahit papano naparamdam ko sa inyo yung sinserong malasakit ko sa inyo.